Muling pagbisita ni Kiko Estrada sa Eat Bulaga, lalong nagpataob sa Showtime. Good news na ito para sa mga KiMi fans, approved na approved sa mga netizens at mga Team KiMi. Sagot ni Miles sa sinabi ni Kiko Estrada sa tambalang KiMi soon. Ano kaya? Kiko Estrada muling bumalik sa Eat Bulaga, at hinanap si Dabarkads Miles Ocampo. Ngayong Biyernes nga, matapos ang matagal na paghihintay ng mga Team KiMi, ay muli ngang kinilig ang marami sa mga KiMi fans, matapos na muling bumisita si Kiko Estrada sa Eat Bulaga, ngayong Biyernes February 14. Ito nga ay kahit wala pa si Dabarkads Miles Ocampo sa EB Studio, dahil nasa barangay ito. Dito nga, ay muling nakasama ng mga Dabarkads si Kiko, para naman i-promote ang bagong oras ng Lumuhod Ka sa Lupa, na dating 7:30 PM, na ngayon nga ay napapanood na ng 7:15 PM, sa mas pinaaga at mas pinahaba nitong oras. Pero, kahit marami ng mga nanghinayang na wala si Miles sa studio, dahil nasa barangay ito, ay marami pa rin nga ang mga kinilig, dahil sa mga nangyari ngayong Biyernes. Ito nga, ay matapos muling i-shoutout ni Maine ang mga Team KiMi, na matatanda ang unang kinilig kay Kiko at Miles noon. Kaya naman dahil nga dito, ay shinout-out din ni Kiko ang mga KiMi fans. Pero, hindi nga lang yan, dahil hinanap din dito ni Kiko si Miles, kaya naman, ay sinabi nga dito ni Maine, na sana daw ay magtagpo muli si Kiko at Miles sa Eat Bulaga Studio one day. Na sinang-ayunan din naman ni Kiko, at sinabing one day. Kaya naman, ay mukhang may bago na namang aabangan sa Eat Bulaga, dahil tila muli ngang magpapakilig si Kiko at Miles sa Eat Bulaga soon. Na mababasa pa nga ang mga naging reaksyon at mga comments ng mga KiMi fans, sa muling pagbisita ni Kiko Estrada sa Eat Bulaga.
Sabi pa nga ng isang comment, ay tila may pasabog nga daw siguro ang love team ng KiMi soon. Na tila ito na nga ang pinakahinihintay ng mga KiMi fans sa buong mundo, dahil matatandaang, talaga namang buong mundo ay pinakilig noon ni Kiko Estrada at Dabarkads Miles Ocampo, matapos itong mag-guest noon sa segment na Periphery ng Eat Bulaga. Na kahit nga hindi sinasadya, ay talaga namang maraming nakapansin ng chemistry ng dalawa, na tinawag ng chemistry, at tinawag namang KiMi ng mga fans ang love team na ito. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na mas pinakilig pa nga ang marami, nang muling bumisita si Kiko sa Eat Bulaga, at mag-date ang dalawa sa Eat Bulaga Studio. Na marami pa nga ang mga sumunod na mga nangyari, gaya ng pag-video greet ni Kiko Estrada kay Miles noong birthday nito. At ganun na rin ang pa-surprise na pagbisita din ni Kiko, sa mismong birthday din ni Miles sa Eat Bulaga. Na marami pa nga ang mga sumunod na nangyari, na mga napag-usapan na rin natin noon, na maaari nyo namang balikan, at muling kiligin dito. Pero, muli ngang naging maingay ang tambalang Kiko Estrada at Miles Ocampo na mas kilala bilang KiMi, matapos ang isa na namang interview kay Kiko, na talaga namang dahilan para muling mabuhayan ang mga KiMi fans, na matagal nang ang naghihintay para sa tambalang ito. Dito nga, ay muling napag-usapan ng KiMi, at muling naitanong si Kiko Estrada, kung game ba ito na finally ay magkasama na sila ni Miles sa isang project ng TV5 soon. Na kung saan, ay okay na okay si Kiko Estrada na makasama si Miles sa isang project, at pagbigyan ng mga KiMi fans sa mga request ng mga ito, na magsama silang dalawa ni Miles sa major project nito na gagawin sa TV5 soon. Matatandaang, ilang beses na rin namang sinabi ni Kiko Estrada, na handa siya o gusto niyang makasama sa isang project ang Dabarkads nating si Miles Ocampo. Gaya na nga lang sa birthday message nito para kay Miles noon, na kung saan ay sinabi nitong looking forward na nga siya, na makasama si Miles sa isang project.
Matatandaan din naman, na ayon din kay Kiko sa isa din niyang interview, na maging ang kanilang mga producers, ay pinag-iisipan din ito. Na kahit nga daw ang kanyang mga co-star sa Lumuhod Ka sa Lupa, ay talaga namang kinikilig din daw sa kanilang dalawa ni Miles. At ganun na rin sa iba pa nitong interview. Kaya naman, ay hindi na nga nakakapagtaka, na mangyayari na nga ang tambalang Kiko Estrada at Miles Ocampo, dahil sa dami ng pinakilig nito, kahit hindi pa nga sila opisyal na love team. Nakatunayan pa nga dyan, ay muling pinataob ng Eat Bulaga ang Showtime, lalo na nga sa naging pagbisita ni Kiko Estrada sa Eat Bulaga ngayong Biyernes. Na makikita nga ang pinagkaiba ng dami ng mga nanunood sa kanilang YouTube livestream, sa magkaparehong oras. Kaya naman matapos nga ang update na ito para sa mga KiMi fans, ay talaga namang marami na naman ng mga kinilig dahil dito, dahil may malaki ngang pag-asa, na magkasama na sa wakas, si Kiko Estrada at Miles Ocampo, sa isang major project nito sa TV5. Kaya naman, request nga ng ilang mga netizens, ay sana pumayag din si Dabarkads Miles sa project na ito, na talaga namang magiging panibagong pasabog ng TV5, kung mangyayari na nga ang tambalang Kiko Estrada at Miles Ocampo. Samantala, narito naman ang iba pang mga comments ng mga KiMi fans, sa Facebook at YouTube, dahil sa magandang balitang ito. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?